So, nagbabalik ang San Pedro Fullwaver. Maraming magandang gabi sa inyong lahat. Hindi nababasa. Joyride Philippine Riders Community, Laguna Chapter, at syempre ang ating idolo, si JTB Humanitarian. At syempre, shoutout kay The Modifier. Yan. So ngayon, nandito si Sir kay San Pedro Fullwaver para ipaayos yung wiring niya, no? Nagpalagay si Bossing ng, yan, tingnan niyo na lang, Mopax. No? Tapos nagpalagay din ng LED headlight. Okay? Sama na natin yung ating voltmeter with charger. Okay? Pag ng susi, palang ng susi, ayun. Nakasindi ang headlight. Itong charger natin, pwedeng patayin, pwedeng buhayin. Okay? Itong motor dumating, mayroon na pong loud horn kasama. So, check natin yung headlight. Sa low beam, busina po tayo mga sir. Ala pong kurap. Sa high beam po tayo mga boss. Busina. Ala pa rin kurap. Siyempre may passing light pa rin yan originally. At meron po si sir yun nga, yung kinabit nating mini driving light. Sa low beam, dilaw. Busina po tayo mga boss. At sa high beam ng mini driving light, kung mini ba yun, ay pagkalaki nun. Busina tayo mga boss. Ewan ko sa inyo, nagsawa na mga busina, hindi po kumurap. Pakisabi ko lang sa inyo, no? Ito po ay patay ang makina mga boss, no? Ala pa tayong charging. Gawa San Pedro Fullwaver, pag kumurap, libre. Okay po. Mamahalin po yung mini driving light ni sir at saka yung kanyang headlight, Philips po ang brand. So, maiiwasan ang kurap sa tamang paraan. Salamat sa inyo sa panonood. Hindi ko pa alam sasabihin sa inyo. Wait lang. Baka may sasama sa akin. At tayo sumama ng may-ari. So, ito po ay YTX125, no? Papaalam na tayo. Okay. Ngayon po ay December 23. Kung mapapansin nyo, yung mga nagpagawa sa akin, ito pa rin ang aking suot. Hindi nagbago. Bakit po? Walang ligo. Takot sa tubig. Salamat sa inyo panonood. God bless po sa lahat. Ride safe sa lahat. Thank you po. Sabi mo.